Anong gagawin mo?
Kamusta mga kaibigan? Ako si hashtag WokwithLan at maligayang pagdating sa ating malalim, makulay at medyo makulit na talakayan. <laughs> Ngayon, pag-usapan natin ang isang mainit na issue na kumakalat sa social media. Mayor Vico Sotto, pinagtulungan ng mga binayarang vlogger para siraan. <laughs> Yan ha. Yan po ang katotohanan dyan ha. Kaya po ha, kape muna po tayo. Ha? Eh, baka po ano, tawag dito, mag-trending po tayo dahil dito sa kape. Ayan, na-appreciate ko naman po kayo ha. Pero talagang pong kape is life for me ha. Oo mga kaibigan, ito ang headline na kumakalat na parang apoy sa kagubatan ng internet. Pero bago tayo magmalaki ng konklusyon, magdahan-dahan tayo. Hindi tayo dito para magchismis. Dito tayo para mag-dissect, mag-analyze, at magbigay ng katotohanan na may halong talino at konting haplos ng katatawanan. Mga estilo Deo Macalma, di ba? Kung bago ka sa channel natin, hashtag WokwithLan, i-click mo na yung subscribe button na yan, i-on mo rin ang notification bell para hindi mo na ma-miss ang mga susunod nating video. At kung subscriber ka na, saludo kami sa iyo. Ikaw ang tunay na M V P. Ngayon, tara na, simulan na natin ang ilang mga minutong paglalakbay sa katotohanan. Pero una, tanong ko sa inyo, ano sa tingin ninyo ang mga ganitong alegasyon? Sabunutan ba ito ng politika o may katotohanan? I-comment mo yan sa baba, mga bossing. Para maunawaan natin ang isyong ito, talagang hindi ko po maiwasan ng magkape. Talaga ba? Dito ko na nga ilalagay sa harapan ng computer ko. Pero para maunawaan natin ang isyong ito, balikan natin ang konteksto ha. Si Mayor Vico Sotto ang batang alkalde ng Pasig City. Kilala sa kanyang malinis na pamamahala at mga reformang nagpabago sa lungsod. Pero ngayon, nasa gitna siya ng isang mainit na laban ng, sa eleksyon, laban kay Sarah Discaya, isang negosyanteng nangangako ng malalaking proyekto at ayuda. Ayon sa mga ulat, may mga vloggers daw na kumakalat ng negatibong content laban kay Vico. Ang tanong, binayaran ba talaga sila o ito'y bahagi lang ng laro ng politika? Halimbawa, noong Abril twenty twenty-five, may viral video ng isang P W D na di umano'y pinilit na magsalita laban kay Vico. Pero ayon sa isang ulat mula sa Inquirer, walang ebidensya ng pamimilit at ang P W D ay kusang sumali sa panayam habang namimigay ng libreng bigas. At ito pa, may mga ulat na ang kampo ni Sarah Discaya ay sinusundan ng mga vloggers na laging nagpo-promote ng kanyang kampanya. Pero sabi ni Discaya, wala daw silang kontrol sa content ng mga vlogger na ito. Hmm, totoo kaya? O bahagi ito ng isang mas malaking plano? Kaya naman mga kaibigan, kailangan natin maging matalas sa mundo ng social media, madaling magkalat ng impormasyon o disinformasyon. Kaya mag-ingat tayo sa mga hinintay natin. Huwag na po kayo mainis pag nagkakape po tayo, ha. Ngayon, pag-aralan natin ang ebidensya. Una, may mga Facebook page na nagpo-post ng coordinated comments laban kay, kay Vico Sotto, no? Ayon sa Rappler, ang mga page na ito mukhang inauthentic at biglang sumulpot para i-bash si Vico Sotto habang pinupuri si Discaya. Pero wala pang direktang pruweba na binayaran ang mga ito ng kampo ni Discaya. Pangalawa, ang issue ng viral video ng P W D. Ang Department of Social Welfare and Development ay nag-imbestiga rito pero wala pang pinal na ulat na nagsasabing may bayaran. At pangatlo, si Discaya mismo ay hindi diretsahang inamin o itinanggi na ang smear video laban kay Vico ay galing sa kanyang compound. Pero sinabi niya na maraming vloggers ang dumadalaw sa kanilang headquarters. Kaya naman mga kaibigan, ang tanong, may usok pero nasaan ang apoy? Ang mga ganitong taktika, smear campaigns, coordinated online attacks ay hindi na bago sa politika. Pero ang kawalan ng konkretong ebidensya ay nagpapahirap sa atin na magsabi ng guilty or innocent. At ito pa, si, si Vico mismo, hindi naman tahimik. Siya pa nga ang tumawag kay Discaya ng dishonest at inakusahan siyang gumamit ng British passport kahit tumatakbo sa Pasig. Kaya't para sa bun-, parang sabunutan ito sa palengke, mga kaibigan, parehong may sinasabi, parehong may laban. Ngayon, lumayo tayo saglit sa chismis at tignan natin ang mas malaking larawan. Si Vico Sotto ay naging simbolo ng malinis na pamamahala. Ayon sa survey ng Tangere, siya ang pinagkakatiwalaang alkalde sa Metro Manila, pero sa kabila nito, may mga hamon siyang kinakaharap tulad ng issue ng nine point six bilyong piso ah, na proyekto ng bagong City Hall, kung saan hinamon siya ng isang kontratista na maging transparent. Sa kabilang banda, si Sarah Discaya ay nangangako ng malalaking proyekto at ayuda na umaakit ah, sa mga residente na mas umaasa sa vlogs kaysa sa traditional na balita. Pero ang tanong, sustainable ba ang mga pangakong ito? O ito ba ay politika ng trapo na binabalot sa makabagong vlogging?
Sa ganitong laban, ang social media ay naging isang malaking larangan. Ang mga vloggers na dating para lang sa prank videos at makeup tutorials, ngayon ay may mga armas sa political warfare. Kaya't kailangan natin maging matalino ha. Bilang mga botante, huwag tayong magpapadala sa mga viral videos na hindi tinitimbang ang katotohanan. So anong gagawin natin? Una, maging mapanuri. Bago mo i-share ang isang video o post, tanungin mo, sino ang source? Ano ang, ano ang agenda? Pangalawa, suportahan natin mga lehitimong balita at fact-finding, checking at initiatives. Katulad nito. At pangatlo, bilang mga botante, unahin natin ang track record kaysa sa mga viral na content. Si Vico Sotto ay may napatunayang serbisyo, pero hindi siya perpekto ha. Si Sarah Discaya naman ay may mga pangako, pero kailangan suriin kung realistic ang mga ito. Ang tunay na panalo dito ay ang mga Pasigueño na gagamit ng kanilang talino at talino sa pagpili ng leader. Ito pa, mga kaibigan, ang tunay na laban ay hindi lang sa eleksyon, kundi sa ating pagiging aktibong mamamayan. Kaya magsaliksik, magtanong, at mag-engage sa talakayan. At yan mga kaibigan. Ay, excuse me po. Kaya live po kasi tayo, ano? Live po yung ano natin, medyo sinisipon po tayo. Pasensya na po, excuse me po. At yan mga kaibigan, sa ating malalim na pagsusuri sa isyong ito, Mayor Vico versus binayarang vloggers. Ano ang tingin ninyo? Sabunutan ba ito ng politika o may mas malalim na agenda? I-comment mo yan sa baba at mag-share ng iyong opinion. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-click mo na yung like button at i-share mo na sa mga kaibigan mo. At kung hindi ka pa subscriber, ano pang hinihintay mo? Mag-subscribe na at i-on ang bell icon para updated ka sa mga susunod nating malalim na talakayan. Salamat sa inyong mga ilang minuto na uh, nag-stay sa ating channel mga kaibigan. Ako si hashtag WokwithLan. At hanggang sa susunod nating video, keep it real, uh, keep it witty, at keep it truthful. Magkita-kita tayo ulit mga kaibigan. Bye-bye po.